Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At para po sa kaalaman ng bawat isa, ang programa po natin ay maaari niyong masubaybayan gamit po ang radyo. Iba't ibang istasyon po all throughout the Philippines. Salamat po sa mga partner stations at iba-iba rin ho ang oras niyan. Tayo po ay nasusubaybayan din gamit po ang mga online platforms. Meron po tayong Radyo TV, meron din po tayong Facebook and YouTube. Ano po? So pakihanap po ang 702 DZAS-FEBC Radio Facebook page. At sa pamamagitan po niyan ay maaari niyong masubaybayan yung mga bagong episodes, yung mga nakalipas na mga episodes. Para po sa mga nagtatanong, yan po ang ating mga kaparaanan para tayo po ay masubaybayan. At siyempre, nagpapasalamat tayo sa ating tech team na tinitiyak po nila na yung ating programa ay mapapakinggan po ng bawat isa. Tayo po ay magpapatuloy sa ating pag-aaral at pinag-uusapan natin ano ba yung dapat nating maging pananaw sa ating church o iglesia. Napaka-importante po nito, mga kapatid, dahil una sa lahat, kailangan nating maunawaan na ang church ay meron pong misyon o layunin. Ngayon, yung layunin po ng iglesia o ng church ay matutupad niya depende sa kanyang kalusugan. So yung capacity ng church ay nakadepende po sa health ng church. Ngayon, bakit ito importante at kailangan sabihin? Sapagkat yung kalusugan naman ng iglesia ay nakadepende naman sa partisipasyon ng bawat isa. Kaya po, pag inyong tiningnan doon sa Ephesians chapter 4, particular po sa verse 16, ano, kasi sa chapter 4, in-explain po sa atin kung ano po ang iglesia at sinabi sa atin doon ang iglesia po ay isang katawan, binubuo ng iba't ibang bahagi na walang iba kundi ang mga miyembro ng iglesia at ang bawat isa po ay binigyan ng kani-kaniyang kaloob, iba-iba yan, upang tayo po ay sama-samang maglingkod, magkaisa, at sa pamamagitan po ng ating pagganap ng tungkulin, ay makikita natin ang kalusugan ng iglesia. Sabi nga sa Ephesians chapter 4 verse 16, as each part does its own special work, it helps the whole body, no, to be healthy, to grow, to be healthy, and to fulfill its duty. So in other words, mga kapatid, napakahalaga po na ating makita, maunawaan na yung ating attitude as an individual ay makakaapekto sa ating involvement sa church at yung ating involvement or lack of involvement ay makakaapekto sa kalusugan ng iglesia. Kaya napakahalaga na talagang maunawaan po natin to. Sa madaling sabi ho, kung ano tingin natin sa iglesia ay magdedetermina kung ano ang turing natin sa iglesia. Kung ano ho ang pananaw, kaisipan tungkol sa iglesia, ay malaki po ang epekto niyan sa magiging attitude natin sa iglesia. Ganun po yon. Kaya paminsan makikita mo na may mga tao na halimbawa, no, pagdating sa service or ministry, may mga times po na yung iba ay hindi masyadong naa-appreciate ang ministry. In fact, para sa kanila, attend lang, happy lang, ano, sabi nga, dalu-dalo lang tayo, yan ang mahalaga. Pero actually, pag tiningnan mo sa banal na kasulatan, if you try to understand ang role natin as members, as members of the body of Christ, ay hindi po talaga dalu-dalo lang, no? Hindi pa pwedeng tayo a-attend-attend lang. Kailangan nating makita na meron po tayong partisipasyon at yan po ay hindi optional, yan po ay isang obligasyon na dapat nating gampanan. Kaya kagaya po ng aking nasabi, itong pag-aaral ay mahalaga. Ngayon, nabanggit natin sa isang pag-aaral na lumalabas sa mga ginawang survey ng isang research institute sa Amerika na ang kanila pong mandate is to assess the health of the Christian churches. No? Tinitingnan nila yung kalusugan ng mga iglesia kasi mahalaga yun eh. I think ito po, kung meron mga institute na kailangan sa Pilipinas, I think isa rin ito eh, no? Kasi paminsan natutuwa tayo, maraming churches, eh maganda naman talaga yan. Pero kung maraming ang churches but they are unhealthy, so yung kanilang capacity to fulfill the duty ay siyempre limitado rin dahil nga sa kakulangan ng kalusugan. So kaya natin sinasabi ito dahil yung kalusugang ito nakasalalay nga sa partisipasyon ng bawat isa. Kaya nga as each part does its own special work, it helps the other parts grow. So Ephesians 4:16 po yan. Napaka-importante na makita natin ang tamang pagtingin sa iglesia. So wag po tayo mag-isip na parang okay, a-attend lang ako, wag niyo akong bibigyan ng responsibility. Eh pag inisip niyo po ang Christian life, ang ibig niyo ho bang sabihin, eh habang buhay na kayong mananatiling tagadalo.
Ganun lang ba iyon? Ano po, na kukumpletuhin natin ang ating attendance. We want to personally benefit, so we come as consumers. Pero ang kailangan nating makita, we should also come as contributors. Meron po tayong kontribusyon at yan po ay hindi lamang sa pinansyal, kundi nakapaloob po dyan ang paggamit ng ating kaloob na espiritual. I remember many years ago, nung ako po ay bata-bata pa at wala pang involvement sa ministry, ganun din. Ano, siyempre as a growing Christian, lahat naman tayo nag-i-start sa kaisipan na marahil ang sukatan ay attendance. Kaya lang, nagbago po yan dahil nung inaral na yung banal na kasulatan, eh makikita mo talaga na merong mga tinatalakay about spiritual gifts. Na-curious ako, ano ba ito? And then tinalakay din kung ano po ang church at sinabi sa 1 Corinthians 12 mainly, ang church po ay isang katawan. So how important is this description? Gaano ba kahalaga yung description na ito sa isang iglesia? So ito bang sinasabi sa 1 Corinthians 12 na ang isang iglesia ay isang katawan at tayo po ay mga miyembro ng katawan? Ito ho ba ay kailangan lang malaman o ito ba'y kaalaman na dapat bumago sa aking pananaw, sa aking attitude sa iglesia, di ho ba? Kaya unti-unti habang natututunan ang mga bagay na ito, you begin to realize na kailangan pala mag-step up. So ako po noon sa early stage ay inisip ko saan kayang ministry kasi wala rin akong idea eh, no? Of course, ang pinaka sabihin na nating common or popular ministry noon kadalasan ay sa music at yung isa po ay sa teaching, no? So yung Sunday school, and then yung pong back then ay hindi pa naman masyado yung mga praise and worship team. May mga song leaders pero mainly ang music ministry ay sa choir. So nagtry din po tayo sa mga ministeryong iyan. And then later on, you begin to realize na, teka lang, parang hindi ako para dito sa kaloob na ito. At marirealize mo na parang, oy, dito meron akong certain level of fruitfulness. And then later on, as you use your spiritual gifts, eh marirealize mo, marami palang ano, no? Marami palang mga factors ang nagko-control ng ministry ng isang tao. Lalo na pag hindi mo alam ang spiritual gift mo, eh madali hong mag-assume na dahil nasa ministry ka naman, okay ka na doon. Pero ito ho ang aking mga personal na natutunan. Una, no, nung panahon ng kabataan, and I think sa panahon din natin ngayon, kahit hindi sa kabataan, nangyayari din ito, may tendency na kung sino yung kaibigan mo, yung lagi mong kasama sa church, ang assumption nyo, eh, sama-sama pa rin kayo sa iisang uri ng ministeryo. Hindi po natin iniaalis na posible yon.
Pero wag din po nating alisin ang posibilidad na hindi pare-parehas ang inyong kaloob na espiritual. Ano ba yung chances na yung spiritual gifts natin ay pare-parehas, di po ba? Siguro ang iba sa teaching, maybe yung iba sa leadership, at maybe yung iba sa service. So sa umpisa, kung hindi mo pa alam yung iyong spiritual gift, yan po ang isang tendency, ano, na sama-sama kayo kung saan nyo nakita na gusto nyong itry. Well, it's a good start, pero katagalan, hindi ho pwedeng ganon ang maging pamamaraan dahil ang totoo nga niyan, kagaya ng aking nasabi, somewhere down the line, you will find out yung iyong spiritual gifts at hindi naman pwede na kayo po ay pare-parehas na nasa iisang ministry. Talagang lilitaw at lilitaw din bandang huli na magkakaiba talaga kayo ng spiritual gift. So therefore, you also have to shift or transition to another ministry. Now, yung isa pa ay kadalasan po binabase natin yung ating paglilingkod sa kung saan merong ministry opportunity. Halimbawa, ano, siguro ito'y medyo challenge lalo na pagka yung church ay masyadong malaki. Yung bang may mga opening, pero yung mga ministry openings na ito or opportunities are not necessarily suited to your spiritual gifts. So, pwedeng may gift ka sa teaching pero wala namang opening doon. So, napupunta ka sa ibang ministeryo. And eventually, ang isa lang kailangan nating tandaan dito, paminsan po medyo frustrating. In what sense? Dahil kung hindi yun ang area of giftedness mo, kung hindi ka gifted for that particular ministry, so definitely yung iyong tagumpay, yung iyong fruitfulness ay hindi ganoong kataas. Bakit? Kasi hindi ka nga gifted for that particular ministry. Somebody else will do it better dahil siya yung gifted para doon. So, importanteng malaman ito dahil paminsan, dito po nagkakaroon ng frustration, discouragement, dahil may mga times na yung bang nag-try ka naman maglingkod, pero bakit hindi ako naging effective? No? Minsan yan ang tanong. Nag-try ka maglingkod, pero bakit parang hindi okay ang aking karanasan? Paminsan po, kasi nga, kung hindi nga naman yan ang area of giftedness mo, pero napasok ka dyan dahil dyan merong opening, nag-try ka, so paminsan po ay talagang makikita mo na either suited ka nga doon, nagkataon yun ang area of giftedness mo, or marahil hindi ka talaga suited doon dahil hindi yun ang iyong area of giftedness, di ho ba? So mahalaga, no, na talagang nalalaman natin to dahil paminsan yung mga iba na nadi-discourage agad dahil sa isip nila, nag-try naman ako mag-serve, bakit hindi naging effective? Ayan. So tandaan niyo po yan, ha? Mahalaga yan. Isa pang bagay na kailangan nating maunawaan, ang ministry po ay hindi lamang tungkol sa pagganap ng ating mga tungkulin. No? Hindi lang siya nakafocus sa doing, nakafocus din siya sa being. So anong ibig sabihin? Ang ibig sabihin nito, mga kapatid, ay kailangan din nating pag-isipang napakaigi na hindi lang po yung concern o yung area ng paglago ay yung paglilinang ng ating kakayahan at paggamit nito. Merong isang author, ang sabi niya, na kasama sa ministeryo ay yung tinatawag na relational learning. At napakalaking bagay po ang kanyang binanggit na yon dahil ito yung isang bagay na paminsan na o-overlook natin. We focus on doing, we fail to emphasize being, yung pagkatao. Paano tayo lalago sa ating karakter, di ho ba? Kasi nga naman, paminsan, ang ministeryo, yung paggawa ay hindi ganong kahirap, ang mahirap yung relationships. Kasi siyempre, kasama mo mga tao na works in progress pa rin. Ikaw din ganon. Kaya yung kanilang kahinaan nakikita mo, at ang sabi naman ng kahinaan mo, matisod ka sa kanila. O kaya yung ating sense of entitlement, <laughs> no? Dahil siyempre, tandaan nyo, we still have our sinful nature. So paminsan ay nandoon pa rin yung selfish attitude kahit na nasa ministry na tayo. So ang nakikita natin yung pagkukulang ng iba, dapat mabago sila, dapat ganito sila. Well, of course, kailangan lahat naman talaga mabago. Pero paminsan, ang struggle po is not in the ministry doing itself. Ang struggle po ay sa maturity ng spiritual life. Now, we need to understand this. Bakit? Kasi paminsan, dun pumapasok yung disappointment, frustration, pagkakadala sa ministeryo. Kasi nga, may mga times na okay naman ako sa paglilingkod, pero bakit ganito sila? <laughs> Ayan. Diyan papasok yung bakit may ganitong ugali, bakit may kailangan pakisamahan, bakit mahirap pakitunguhan, ayan po. So, paminsan, diyan tayo nagkakaroon ng challenge. Kaya nga, napaka-importante na bigyang diin, ano, especially if you're training the younger generation or maybe younger believers, younger in terms of maturity, kailangan bigyan ng orientation eh. Na ang focus po is also about relationships. Parte ng paglago natin ay i-develop yung relationship. At kailangan din yan, hindi lang para sa mga bata-bata, kahit sa mga matatagal ng mananampalataya, we have to always be reminded na kasama sa paglago, kasama sa ministeryo, yung paglago sa relationship, hindi pwedeng puro gawa lang. Kaya nga, kung titingnan natin, sinasabi po sa atin sa maraming bahagi ng banal na kasulatan kung ano yung tamang attitude. In fact, if you read itong 1 Corinthians 12, alam po ninyo na sinasabi roon tungkol sa body of Christ na ang church po ay isang katawan. Now, interestingly, Pagdating ng chapter 13, yung 1 Corinthians 13, immediately after that chapter on the church as a body of Christ, ano yung tinatalakay sa 1 Corinthians 13? Sa mga mahilig kumuha ng kabanata o ng mga talata mula sa kabanata na ito, eh kadalasan po ginagamit ito sa kasal, sa mga romantic settings, yung tungkol sa pag-ibig, di ba? Gustong-gusto ng mga tao yan eh, lalong-lalo na pagka ang mga topic is about marriage, courtship, yan, kukuha po sa 1 Corinthians 13. Pag hindi nyo na po nabasa yung talata, I encourage you to read the chapter 1 Corinthians 13. Pero keep in mind that as you read that or as you recall itong passage na to para sa mga nakabasa na, keep in mind na ito po ay sinulat immediately after explaining that the church is a body. So anong sinasabi sa atin dito? Na yung pag-ibig na yon is not in the context of romantic love, na madalas po kaya hindi natin nakikita yung ugnayan niyan doon sa pamumuhay bilang mga Kristiyano sa konteksto ng iglesia, eh kasi nga, in-isolate natin yung mga bahagi ng talata at ginamit natin sa konteksto ng romantic love. So paminsan, alam natin yung mga sinasabi ng talata, pero ang akala nating aplikasyon nito sa mag-asawa, sa mga nagliligawan, o kaya doon sa mag-boyfriend-girlfriend. Yun ang akala natin. Kasi doon natin madalas naririnig yan, nababasa yan, di ba? So, ina-assume ng marami na doon yan sa kontekstong iyon. Pero actually, ang original context po niyan is about the church. Kaya nga, napakahalagang balikan yon, sariwain yon, dahil kaya natin sinasabi ito para maunawaan na sa ministry, hindi ka lang pinalalago sa iyong paglilingkod, pinalalago ka rin sa iyong pag-ibig. Naalala ko sinabi ng isang author, no? Sabi niya, talagang lalago ka kasi you are with people who are also works in progress. No? Kung paanong tayo po ay work in progress, sila po ay work in progress din. So, sa madaling sabi, may mga areas of immaturity pa sila. Tayo rin, may mga areas of immaturity. May mga struggle tayo, may mga struggle sila. At pag tayo po ay pinagsama-sama, what do you produce? Well, mga tao na magkakaroon ng friction. So that is to be expected. Kaya wag po nating isipin, no? Kagaya ng iba, minsan sabihin nila, ay, ayoko na magsimba. Mga tao dyan, mga hipokrito. Mga tao dyan, mga ganito, ganyan. Hindi naman nagmamature. Well, ang totoo po niyan, ang maturity is, it takes time. Progreso po yan eh. It takes time. Kaya ibig sabihin, i-expect natin yan. Huwag ho tayo mag-isip na pag nag-involve tayo sa ministry, you are with perfect people, hindi na nagkakamali, hindi na nakakatisod.
Hindi na kakikitaan ng mga imperfections. Hindi po, dahil ang totoo, work in progress yan. Ikaw din naman ganon, di ho ba? Kaya nga, paminsan, bakit hindi natin kayang intindihin yung ganon? Kasi we have our own immaturity. Bakit tayo po ay na-offend? Because we have our own immaturities. So, ganyan po yon. Kaya ang importanteng makita natin dito is wag lang tayo mag-focus sa doing o sa spiritual gifts. We focus more on doing. Kailangan makita rin natin yung fruit of the Spirit. Yan po yung ministry maturity. So yung relational learning talaga, parte yan. Kasama yan, hindi pwedeng alisin yan. Kaya nga ho, the sooner we orient our people about this, no, the sooner they are made aware na ganito pala ang ministry, that is to be expected pala. So ano nangyayari? Yung pananaw natin, yung paggawa natin, yung pagturing natin, yung ating pagsama sa ministry will be affected by how we view ministry. So sa ganoong paraan, nagiging realistic tayo. Kaya nga sabi ko, paminsan ano, talagang pag nagkulang sa oryentasyon sa bagay na ito, eh wala eh, maglilingkod, madadala, maglilingkod, matitisod, maglilingkod, susunod ayaw na. Bakit? Kasi nga hindi naintindihan ang dynamics ng ministry na hindi lang po ito basta gusto mo maglingkod ka at masaya ka na forever. <laughs> Naku, hindi po. At yung iba nga, ito nga rin ang malungkot, some people would join ministry dahil ang expectation nila, ito po ang landas sa kasiyahan. Gusto po nilang maging masaya sa kanilang spiritual life. Alam niyo po, ang goal ng Christian life is maturity, not happiness. Kaya kung inaakala mo na sa ministry dapat happy lang, kagaya ng pamisay naririnig ko sa iba, ay hindi po. Ang ministry po is a path to maturity. So ang goal ng ministry is to be Christ-like. Hindi po yung basta lang na tayo'y makapaglingkod, basta lang na tayo po ay magamit, at basta lang na tayo po ay makasali. Kinakailangang makita po natin ang mahalagang aspeto ng paglago. That as you involve in ministry, you step in into another challenging situation na kung saan it will require you to love just like Jesus, to serve just like Jesus, to submit to Jesus, to get to know Jesus more. And the more you involve in ministry, ito po ang katotohanan ng matutuklasan mo, you cannot do it apart from God. Why? Because in the first place, ministry was never designed to be done apart from God. Sabi nga sa John 15, apart from me, you can do nothing. So, ibig sabihin, hindi pwedeng wala tayong involvement. Hindi pwedeng isipin na Pag tayo nag-involve, eh, pababayaan ng spiritual life. Then eventually, ang mangyayari po dyan, eh, talagang either masaktan ka o magawa mo ng mali ang ministry because you do not focus on the right things. So yan po ang challenge, mga kapatid. Ano? At sana itong ating pag-aaral na ito ay talagang maitanim sa ating isipan because in my experience, ito po ang aking nakikita na paminsan we encourage people to involve in ministry but we don't orient them enough. Kaya ang nangyayari po, either make or break, no? Nagkakaroon sila ng parang frustration as they involve, hindi nila nakikita yung mga katotohanan ng ministry na talaga namang sinabi sa Biblia na ganon ang katotohanan. So, it is our responsibility to inform, to teach, to orient our members at the same time. Kung kayo po yung bago pa lang sa ministry, well, you have to understand ministry the way the Bible explains ministry. Ano po? So sana naging pagpapala itong pag-aaral. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Bansuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.